Hi guys! Good day! Muli nagbabalik sa iyong camera. This is your Miss Universe 1981. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. And today, pupunta tayo ng farm dahil nagluto si Yaya Hana ng dinuguan and nag-invite si Brenda kasi naglahi ka ng gibinlan ko ba o si Tagalog ana marag nag ano siya nagtabi siya para sa akin. So kasi alam niya paborito ko yung dinuguan. So pupuntahan natin doon and mag-iiram din ako ng makeup dahil mag-host po tayo mamaya sa alumni ng isa sa mga elementary dito sa yun, nagtatawag ako ng taxi. Charot, tatawag ako ng habala. Elementary dito sa Saan. It's Barangay Luis Banzon Elementary School. It's the school of Katish TV kung kilala niyo siya. Taga Luis Banzon yon. And alumni nila ngayon. Mamaya pa ako sa program mga 6 p.m. So I'll be there mga 5. So hiram din ako ng makeup kay Niar or kay Britney to Life kasi iniwan niya doon sa farm. So nandun na mag-okay na din ako kung anong pwede kong gamitin. So of course yun, mga brush and mga blush. So let's go dyan nakabalapal tayo. So wala na, hindi ko nagaan ko yan. So let's go. Ang ganda ko, no? Ang ganda ba? Maganda ba ako? Charot. <laughs> Let's go. At ayan na guys, nandito na tayo. Malapit na po tayo. So nandito na tayo sa parking area. So nag-drive ako ng motor. Nag-drive? Nagbayad ako ng motor. Nagbayad ako ng motor. Ayan, so it's been a while hindi na ako punta dito since 12. Ano ngayon? 14. 15 na ngayon. 3 days akong wala dito, guys. So I miss the farm. <laughs> I miss the farm. Wala naman kabuguhan. Dito ha, dami ng kangkong oh. Ito yung niluluto ni Mia. Yung ano siya, water spinach. Ganon yung kangkong. Marami na siya. Pwede na maluto, guys. Pwede na mag-harvest dyan. At mag-cook. Ah!
Urot ang kuan, dinuguan.
Hi!
Urot na? Yun ang dinuguan natin, guys. Wala. Wala. Ah! Okay, kanon. Hi, Chuchay! Hi, baby! Hi! Che, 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 che. Mobile ka niya? Nang, mobile ka niya?
Dili.
Masa man, mas scared ka karon?
Oh, di mo ko makauban unya kay kanang mo koy kuan, mo koy show.
<laughs> Buang. <laughs> Wow, sad lagi.
O ka di ka
Uban day ka unya.
Mala ko diri kay wala ko wake up. Dito na ko sa balay manok daw.
Adjog yapon ka.
Eh, manakayan lang nang.
Kanon. Tawag ani. Ibalita lang ang uban.
So, ano ka, Sir Dan? Nakapas kasi ilang dinaguan?
Hindi mo binini siyempre.
Asaya ka din. So, kung bukod mo ko sa clean up, na, nakatulog di ko balik ba?
Ito ra sa alumni dai.
Mag-start ala unang caravan para 5 pa kung ay alas 6 pa ako sa program. Ano mo pas ni siya nga alam na yun nila.
Sa ila dyan alumni.
Ambot dahil lain man sila schedule.
Wala man po ko nagan si Bren.
Wala mo ko nagan si Brent kay nagpa-entrance wala pa entrance pero 500 pa gyud ako.
That's it. Tama. <laughs> Yatay. So meaning iya pang una-una ang iyang benefit ka sa inyo ha.
Nakuyawan ka.
Yan bang
Wag ka Ken.
kuan ha? Libre kay.
Piling ko at <laughs> sakali magdusa, ito'y aking matitiis.
Te.
Maghirap man o maginagpis, baka sakaling mahal mo pa ako. Wow, grabe.
Ay, sige lang tayo.
Wala dyan.
<laughs>
Di mo ba maunawaan
Oh, but sorry, sorry night. Ay, ande.
ang pag-ibig na inalay ko sa'yo'y tapat? Pagkat ako ngayon'y nangangamba sa iyong buto.
Uy!
At kung sakali mang ikaw'y mayroon ng iba minamahal, minamahal.
<laughs>
At kung
Eh.
wala dyan diya,
Wala jud. Wala jud na.
pag-ibig ko sa piling mo. At kung sakali mang mag... Shit, grabe! Ito'y aking matitiis. Maghirap man o maginagpis, baka sakaling mahal mo pa ako.
Mama ni Papa.
Oh, lagi dya, taas kayo.
Ang sa erap.
Meron ng iba minamahal,
Ang sa erap.
Minawayawa.
<laughs>
At kung sakali bang tuluyan.
Ay, nana! Nana!
Ay, 1,000 stars! Pag-ibig mo sa piling ko. At kung, shit, kailakon ko. Imong <laughs> ito'y aking matitiis.
Ah!
Maghirap man o maginagpis, baka sakaling mahal. <laughs> Yawa, sakit kay nga kanta. Thank you so much sa 2,000 stars. Walay luha. Oh my God!
Regicon, no? Si Regicon.
Thank you so much for the 2,000 stars, Mama Ana. Ganyan dapat. My God. Magkano po pag pinatuloy?
Yan na. Dahil na, pila mo! Para maisa ra. My students. Hi! Welcome sa Hinaguan. Tena, sabi mga mag-invocation nga. Iyagdan ako ha. Langga. Okay, smile. Smile. Last one. Okay. Welcome. Sige, go. And of course, nandito tayo sa canteen. Ay, canteen! Dito sa Hardin. Ayan, may mga upo, guys. Kukuha naman tayo ng upo. Ayun. Pero ano pa siya? Ano malabang na dito ng uban na. <laughs> Ito naman mga sili. Yan. Mga silikot. And meron bang ampalaya na? Yan. Ay! Patola! Di ba? Ano daw, maraming upo talaga. Na. Wala pang ampalaya, guys. Ay, ito oh. Kino-cover nila para mga sa insekto. Ang iyong pag-ibig. Ang mga cucumber, mga pipino. Yan. Ala, taas na ng okra, guys. Yan. Soy nananabik. Wow! Ano, pwede na ako mag-utan ano. Lumalabong na siya. So, and mga string beans. Ayan nating string beans, guys. Ayan oh. Let's go. And pagupit mo na, para touch-touch mo na, guys. Talaga. Uy, Jipo, di mo mama ba ya? Ay, mo mama ba nakalaag?
Yan. Kakalayo mo. And of course, hindi ko ang mga sumpa man lang. Ginawa ko ang mga sumpa. Siya tagi mong sa amin.
Yes, this one is from Mr.
From?
JRY.
Ah, <laughs> sige na, go na.
Nasa microscope.
Kay kuan. Ay, mama na para dako o pagamay, di ba?
Yes, there is microscope.
Yeah. Go na, sige na para maintain ang pagka-beauty queen.